Kasi guys, binenta ko yung N-Max namin. Kasi medyo short ako nun eh. Yung binigay niya sa aking N-Max doon, binili niya yon nung college ako. Yung may susi mo ngayon. Yeah! <laughs> Kakadating lang natin, wait lang ah. So surprise natin si Daddy sa bago niyang motor. Sabi niya kasi boy, nahihirapan siya. Andito kasi si Biek yung regalo sa akin ni Geybin. Ayun oh, ayun oh. Nakikita niyo ba? Hindi niya nagagamit kasi hindi siya marunong mag-clutch. Eh, marunong siya mag-clutch, kaya lang nahihirapan na siya sa paa. Kaya kailangan niya ng automatic daw. Sabi niya gusto niya ng click. Wait lang. Wait lang. Si Daddy. Ayan, ayan guys yung motor ko. Ayan oh. Ayan oh. Nakatangkap lang ng sako. <laughs> Daddy! De!
Oh.
Ah, blindfold ka.
Blindfold.
Blindfold. Oh, ayan, ayan. Suot mo sa mata mo.
Bola lang yan.
Ha?
Eh, totoo yan.
Ha?
<laughs> Bola lang.
Dito to, yan. Yan na. Hindi, suot mo na lang yan.
Ito na lang.
Oo, oh, suot mo na lang. Yeah, yeah, suot mo na lang. Yeah, yan ang bago, bagong blindfold. Stephen. Yan, ayan.
Ano ba nga? Pakulo na naman eh.
Ha?
O, taris naman eh.
Hindi pa kulo yan.
Ha?
Hindi pa kulo. Eh, di ba, yung motor ko, di mo naman ginagamit?
Hmm.
Oh, nalaglag na. Teka, i-realize suot mo yung Crocs. Puro na lang, y- yung motor ko dyan, di mo ginagamit, di mo ini-start.
Hmm, na-start yan. Minsan, hmm, hindi ko alam gamitin yan.
Ha, ini-start mo lang, di mo ginagamit. Ah, halika. Hindi kasi siya marunong mag one down four, one down five up.
Oo.
<laughs> Hindi marunong.
Hindi ako marunong. Puro down-down lang.
Hindi marunong mag one down four. Sabi niya sa akin, gusto niya ng click.
Oo.
Kasi meron kaming N-Max, eh nawala yung N-Max namin. Be, syempre, binenta ko na yung N-Max. Eh, papalitan na natin.
Hmm.
Ah, kaya may bago mong motor.
Madilim na rito ah.
Ha? Madilim na dyan. Eh, tignan mo yung bago mong motor.
Oo. Oo.
Okay. Buksan mo na yung, ano mo.
Buksan ko na.
Oo.
Totoo ba ito?
Ha?
Wow!
<laughs> Vlogger na vlogger. Wow!
Ah.
<laughs>
Totoo ba yan?
Ha?
Totoo.
Totoo yan, hindi yan prank. Hindi na akin. Di ba pinrank ko yan nung A D B dati?
Hmm.
Yung sabi ko, akin yung kay Geybin. Ayan, sa'yo yan. Ha?
Totoo sa akin.
Sa'yo nga yan!
<laughs>
<laughs>
Praise the Lord.
Ha? Ha?
Praise the Lord.
Ano, napalitan kay N-Max.
Oo.
Sabi ko siya, papalitan kay N-Max eh.
Hmm.
<laughs>
Thank you, thank you.
Oh.
My Lord ko.
<laughs>
Ay.
Ayan ang pangatin mo sa meeting.
Oo.
Ha? Okay, testing mo na.
Ano ba ito?
Mm. Xmax.
Ha?
Xmax.
Ang laki-laki.
<laughs>
Puta rin.
Ayan, sa'yo na yan. Ayan ang bago mong motor. Kukunin ko na yung motor ko dyan, di mo naman ginagamit.
Oo.
Sa'yo na yung Xmax na yan. O, testingin mo na.
Ha?
Testingin mo na.
Bakit ka nga?
<laughs> Ha?
Napakalaki. Napakalaki.
Napakala. Ay, gusto mo?
Ano bang konere?
Kaya,
Anak na. <laughs> Hey! Hey! Ayos ba?
Ayos.
Ayos. Ayos yung Xmax mo ngayon.
Oo.
di ka, ape, buksan mo.
Bangis!
Laki-laki. Naku.
Kaya mo ba?
Ha? Ito, start mo.
Buksan mo.
Kinakabahan ako eh.
Preno, preno. Huwag kakabahan.
Kumakabahan.
Kaya mo yan.
Sa'yo yan. Oh.
Alin bang kuwan ito?
Oh, eh, yan ang kill switch saka ano. Okay, drive mo. Ikot mo na.
Ah.
Ikot mo.
Ikot mo na.
Kaya mo yan.
Motor mo yan, ikaw gagamit niya. Pa, tayo mo i-drive. <laughs> Ang laki ng motor ni Daddy, ano?
Oo.
Oh, nataob na ata.
Tingnan mo nga, anak.
Hindi.
Ano iyan?
Ayun o, umiikot na. Oh. Umiikot na, oh. Ayun o. Ayun o, ayun o, ayun o. Hey. Angas. Kasi guys, binenta ko yung N-Max namin. Kasi medyo short ako nun eh. Yung binigay niya sa aking N-Max doon, binili niya yon nung college ako. Yung nakaibatang yani, yung nasemplang. Binili niya yon. Sabi ko, papalitan ko sa kanya balang araw. Ayan na. Ayan na, may palit, may kapalit na. Kukunin ko na nga yung motor ko nakatambak doon. Hindi niya naman ginagamit. Ayan na! Ayan! <laughs> Hey! Baka Xmax yan. <laughs>
Kayang-kaya pala eh. Kayang-kaya.
Ha? Kaya kaya?
Kayang-kaya.
Kaya kaya?
Oo. Oh.
Oh, iiwan ko na kayo niya. Palit tayo ng motor.
Kinabahan ako.
Bakit? Ayos ba?
Sa laki. Oo. Asan ba yung patayan?
Ayan na, center stand ko.
Sa patayan.
Center stand ko. Yung pula, yung kill switch. Ayan.
Ito.
Oh, taas, yung taas.
Yun.
Yun. Okay, baba ko muna natin. Center stand ko. Ano, okay. Okay.
Oo.
Napalitan ka ng N-Max.
Oo. Napalitan na.
Mas okay yan.
Mas okay ito.
<laughs> Laki.
Hindi ko akalain magkakaganyan ako ah.
Ha?
Hindi ko akalain.
Ay, syempre, binigyan mo akong N-Max. Ngayon, ako naman, papalitan ko yung N-Max ng Xmax. Ah! <laughs>
<laughs> Oh, hindi pa nakapatay ah.
Naalala ko guys, niloan pa niya yung pambili nun.
Oo.
Ng N-Max, di ba?
Oo.
Niloan pa niya yung pambili nun. Ayan, pinalitan na.
Susi ba ito?
Ha?
Hindi susi.
Hindi, keyless yan. Ang susi dyan ay andito.
Ha? Paano?
Ang daddy mo.
Yeah, buksan mo yan, daddy. Buksan mo yung bangko. Pipindutin mo lang to. To.
Ito.
Yan. Oh, tapos iangat mo to.
Oh. Ayun.
Yan.
Oh, ang dami pong gamit.
Oh, mga gamit ko yan. Oh. Ito, ay, susi ng ano yan. Rin ay susi mo ngayon. Yeah! <laughs> A-attend na sa meeting sa Biyernes, naka-Xmax.
Sa Bongabon.
Ha? Punta ka Bongabon, naka-Xmax ka.
Bongabon. Oh. Oh. Hindi pa ang pagpapandar.
Ayan. Pagpapaandar, lalapit ka lang.
Oh, ito.
Wala, wala. I, i, ito, isasabit mo lang sa bag mo yan. Wala ka nang gagawin.
Ha?
Pag lumapit kang kusa, kusa na yan gaganon.
Ayun.
Pero pagka walay susi na yan, hindi yan pipihit.
Ah, ganda ng motor ni Ab.
Angas!
Hindi, ito, ito, ito.
Xmax! Ayan guys, uh, sana kayo din, uh, mabigay nyo yung mga gusto ng mga magulang nyo hanggat nandyan pa kasi pasayahin nyo sila hanggat nandyan pa. Kasi itatandaan nyo, putya, nag-loan pa para bumili ng N MAX, para mabigyan ako ng N MAX. Ngayon, ako naman. Kaya, gantihan lang yan. Lalo na sa magulang nyo. Mahalin nyo yung mga magulang nyo. Uh, mahal na mahal kayo niyan. Hindi nyo lang, siguro, iba-iba ng way yan kung paano nila ipakita yung pagmamahal nila sa inyo. Pero, maniwala ka sa akin o hindi, mahal na mahal kayo ng mga magulang nyo. Yan, para sa'yo daddy, mag-enjoy ka. Umpisa pa lang yan, una pa lang yan. Love you, sana mag-enjoy ka dyan. Oh.
Eh, itong isa pa, paano ito sa baba?
Congratulations sa iyong Xmax.
Thank you, thank you. Salamat. Salamat.
Tingnan mo muna yung
Praise the Lord.
Makakapaglibot. Sabi mo, pupunta kayo ni Bame ng naka-Baguio.
Hmm.
Eh, kayang-kaya niyan yun. Magbagyo ngayon kayong dalawa. Eh, sumakas ka na eh. <laughs>
Natatakot ako baka.